Follow ako dyan, Day.
Kaya nga eh. Kala ko may iPhone.
Surprise! Merry Christmas!
Surprise, ano ba yan?
<laughs>
So guys, sasakay na kami.
So guys, first time ko na sumakay ng elevator. Eme. Eme.
Eme! Ground floor po. A, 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 A. Hey guys.
Eh!
Hey. Dito ako kasi alam bakit. Kita yung sarili ko dyan. Yung gumamit ka na ng pambatangkad. <laughs>
Huwag mo na sabihin. Sabay tigil ko ng camera ko eh.
Wait, wait ko may isa kasi. May nahilo sa elevator. Sino? Asan siya? Ba't wala siya sa lobby? Tara. Tara na guys. Asan siya?